Lagyan ko na lang ng ribbon to. Ayan, na ano ko na siya. Nabalot ko na. Ayan po. Ayan po, sa Haponesang classmate na kayo. Nandyan yung ribbon. Ito, lalagay ko tong ribbon. Yung message mo na saan? Ayan. Saan mo ba ito ilalagay? Yung handwritten niya. Lagyan mo ng pangalan tsaka date. Tsaka ng kumi. Asan na yung ribbon na ano? Ito, ayan. Yan, ilalagay ko siya. Bumili talaga ako ng ribbon. Yan po. Umaga ako gumising. Para lang sa... Ayaw niya magpa-camera. Magbalot ng regalo sa anak. Sa ano, classmate niya, sa Haponesa.
Oh, she's not even my classmate.
Ah, ano pala, friend mo siya, no? Mas matanda ka sa kanya. Si Saki-chan. And then, nasaan na ba yung ano? Lalagay ko na lang tong ribbon. Nandyan yung message mo, no? Sabi kasi niya, birthday nung kaibigan na Haponesa. Birthday niya bukas. Ay, ngayon, kahapon niya sinabi. Then, ngayon, ayan na po. Binalot ko. Nilagay mo, ang galing. Siya naglagay. Ayan. Lagyan mo ang pangalan, be, sa taas.
Ah!
You write your names.
Kasi
Okay. Napakamahiwagang ano. Lilinis ako dito mamaya. Mag-ano ako ng mga gamit natin. Ang dami na. Nasayang na oh, mga gamit. Ayan. Buti is nakapagbalot ako ng, diba? Nakabalot ko yung regalo ng anak ko. Ayan. May pangalan niya. Tsaka date. Ayan, okay na yan. Handwritten niya.